This is Earbender Live.
Ang ikalawang yugto ng aming palatuntunan! Ang kakambal mo nung pinanganak ka! Digmaan!
Tayo ay isinilang sa mundong puno ng digmaan. Itinuyan ng kasakiman, kalakas at kapangyarihan. Nabuhay sa pigit na laban at minulat ng karahasan. Buot sa puso'y sumisigaw, dulot at digmaang nangagaw. Digmaan ng kasaysayan! Digmaan ng kasaysayan! Ang gusto mo'y di matapos sa patuloy nating paghangos. Paat kamay ay tinapos habang tayo'y hinahambalos. Pag-asa'y tuloy ang nilamon, pagkatao'y hindi maibangon. Halitang walang katapusan, digmaang hindi matuldukan. Digmaan ng kasaysayan! Digmaan ng kasaysayan! Ang paghalo ng dugo sa tubig, ang walang patid na hapdi at pasakit, mga tunog ng Kalapit ng gatilyo at pagbagsak ng mga tingga sa lupa. Mga iyak na sumasabay sa mga pagsabog, takot sa mata ng mga bata. Relihiyon, paniniwala at lupa, kapalit ay ang mga buhay na binaliwala. Digmaan! Ng kasaysayan! Digmaan! Ng kasaysayan! Digmaan! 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 Ng kasaysayan!
Sa Meralco ka nagtatrabaho?
Oo.
Nagba-brownout ba sa Meralco?
Oo, pare. At tumatawag din kami sa Meralco pag nag-brown sa Meralco. <laughs> Oo! Totoo yun! Totoo yun! Ako si Erwin Geluz, sigaw na pagbigkas ng mga adhikain ng Anak Dalita. Nabuo yung Anak Dalita 2010, kasama namin yung mga dating miyembro at saka si Mo at saka si Daryl galing sa dalawang grupo. Pinag-isa namin. Awa ng Diyos naman hanggang ngayon, magkakasama pa rin kami. Merong na ibang miyembro pero okay lang, tuloy pa rin paggawa ng musika at adhikain ng Anak Dalita.
Ako si Daryl Heling, mabigatang kaskasan ng Anak Dalita. Hiwalay na banda pa kami, kasama si Mo tsaka si dati naming member, si Aaron. May banda kaming War. Tapos pareho kaming hahanap ng member na solid. Tapos sakto si Erwin tsaka si Cookie. Ayun, naghahanap din sila. Tapos kumbaga parang perpekto yung pagkakamatch namin.
Ako si Mo Martin, ako yung humahaligi sa Yanig ng Pagbabago, sa bali drummer ng Anak Dalita. Nung una, Inbleed yung dinadala namin, pero napagkasunduan ng grupo na gumawa kami ng isang solid na purong Tagalog, purong parang yung rene-represent niya yung Pilipino, yung Pilipinas, na parang andun na siya eh, Anak Dalita na yung pangalan nyo. Dapat purong Tagalog na rin yung, para sa Pilipino na rin yung ginagawa namin kanta. Tapos, yun.
Ako si Mark Feliciano, nagre-representa sa apat na kwerdas ng Dagundong para sa Anak Dalita. Kinontak ko ni Erwin, tapos ano naman, nagkapalagayan rin naman ng loob, tapos sakto rin naman sa schedule. Ang maganda kasi, convenient sa akin dahil malapit. Yung pinakinggan ko yung mga kanta nila, maganda. Tsaka maganda yung mensahe pinapakita.
Ako si Tim. Ang role ko sa Anak Dalita, ako yung gitarang may angas.
Ako yung huling o pinakabago na member ng Anak Dalita. Ang nag-invite sa akin yan si Mark. Dati kong kabanda yan.
Yung Digmaan, sa totoo lang yung Digmaan, English na kanta yan dati eh. Nung ginagawa pa namin yung Inbleed pa yung dala naming banda. Naniniwala kasi kami na sa tagal-tagal na ng panahon, yan na yung kakambal natin eh. Bawat sisilang dito sa mundo ng bata, matutunghayan niya yan, masasaksihan niya yan.
Dating kanta namin sa War na nirevise ko para maging, tas nagdagdag na lang din ng inputs yung mga dating members.
Katulad nga ng sinasabi ng bokalista namin, parang nabuhay tayo ng hindi natatapos yung digmaan, hindi tapos, hindi tayo tunay, kumbaga hindi tayo tunay na malaya. Laging may digmaan, laging may gulo. So dapat laging aware tayo sa mga nangyayari.
Sarap yung halo-halo dun eh.
Oo, oo, pare. <laughs> Sa digmaan. <laughs> Do a di dam di do. Hey! <laughs>
Parang kwento yan eh. Kapag pinakinggan mo ng maigi, lalo na dun sa spoken word na part, mararamdaman mo yung hindi lang sa pagtipa ng gitara, pati dun sa lyrics mismo, mararamdaman mo kung ano yung kwento ng kanta mismo. Lalo na pag napapanahon, tulad ngayon, maraming digmaan nangyayari sa iba't ibang parte ng mundo. Napapanahon nga naman talaga.
Sinasabi dun yung effect nung digmaan sa mga tao na nadamay lang. Tapos yung rason ng digmaan, yung lupa, yung paniniwala, mga relihiyon, ganyan na. Pati mga bata, tapos mga inosenteng mga tao na nadamay, ganun. Pag tumutugtog nun, hindi lang yung bigat ng kanta, pati yung bigat ng message, magkasama na nababahagi sa mga listener.
Lagi namin sinasabi na sa lahat ng baguhang banda, huwag matatakot. Subok lang ng subok, gawa lang ng gawa ng musika. Nandito yung Earbender Live para sumuporta sa inyo. Siyempre, kailangan natin ng pondo eh. Diskarte tayo. Tapos punta tayo kay Cha o sa tropa dito sa Earbender. Humingi tayo ng tulong. Ire-record nila tayo ng swabing-swabe. Lalabas natin ng may taas noo sa buong mundo, sa buong Pilipinas. Doon tayo mag-uumpisa. Yung experience namin dito sa Earbender, sobrang solid kasi dito namin naramdaman kung paano talaga mag-record professionally eh. Tsaka tropa lahat ng nandito, walang iba, walang ibang muka, sabi nga. Kaya suportahan natin to, Earbender Live, Earbender Recordings, sa Grafeine Studios, yan.
Sobrang ganda ng quality. Dito namin ni-record yung unang EP namin. Solid talaga. Mababait pa ang crew. Lalo na si Cha, sobrang bait. Kung meron kayong mga banda na solid din, pwede nyo silang kontakin para magpa-schedule sa pag-shoot, tapos record na lang ng audio, tapos video shoot. Sobrang ganda ng quality. Ayun, good. Salamat sa Grafeine Studios.
Yung Earbender Live, ito lang yung ito lang yung pinakaalas ng Cavite eh. Dito lang tayo, ito lang yung isa sa mag-aangat sa atin bilang mga musikero. So, support natin yung Earbender Live, susupport nila kayo, sagad. Okay yung lahat ng crew dito, lahat sila approachable. So, parang ito na yung pagkakataon natin na parang makahanay tayo din sa ibang karatigbayan natin sa mga Manila scene, Laguna scene. So, ito yung mag-aangat eh. Although na hindi lang Cavite yung kinikater nila, ito yung bilang Caviteño, ito yung mag-aangat sa mga musikero ng Cavite. Kaya support natin yung Earbender Live. Earbender Recording or Earbender Live. Support natin.
Una-una, maraming salamat sa Earbender Live. Pangalawang beses na namin to. Maganda yung experience kasi napaka-professional ng mga tao. Tapos lahat kaibigan mo. Walang plastikan dito, men. Ano, purong Cavite. Kahit hindi ka Cavite, welcome na welcome ka dito. Baga, ano sila eh, nagke-cater sila ng lahat ng artist. As long as may talento ka. Tapos lalo kang mag-groom dito dahil professional lahat ng tao. Lahat ng klase ng musikero dito. Tapos subaybayin niyo yung mga susunod pang ano, mga releases nila. Marami ulit salamat, Earbender. Taas ka mo.
Okay dito sa Earbender Live, yung quality ng production at ng recording maganda. Pati yung mga tao dito cool. Dito maganda yung experience kasi professional, tsaka magandang experience para sa mga nagsisimula na nagbabanda. Mas maski na yung mga experience na.
Kami po ang Anak Dalita, mga rebelde mula sa Imus, Cavite.
Yeah.
Lubos na nagpapasalamat sa Earbender Live, Earbender Recording, sa Outburst Tea, sa aming mga kasuotan, Team Sniper Production, Produksyong Kabitenyo, Green Light Studio. Maraming salamat.
Yeah.
Taas ka mo!
Taas ka mo.
This is Earbender Live.